Patay ang isang freelance model na isinugod ng kanyang dating boyfriend sa ospital sa Quezon City.
Sa gitna ng mabilis na pag-ikot ng balita sa social media, isang nakakalungkot at nakakabahalang ulat ang kumakalat ngayon, ang umano'y pagkamatay ng Vivamax actress na si Gina Lima, matapos umanong masangkot sa isang marahas na insidente kasama ang kanyang nobyong si Ivan Cesar Ronquillo. Habang ang publiko ay nagluluhang at naghahanap ng kasagutan, mahalagang linawin na pawang alegasyon pa lamang ang lumalabas online. Wala pang opisyal na pahayag mula sa pamilya, Viva Entertainment o sa mga otoridad. Gayunpaman, nagdulot ng matinding emosyon at pag-aalala ang mga ulat, lalo na't si Gina ay isa sa mga bagong mukha ng Vivamax, isang platform na nagbibigay ng pagkakataon sa mga baguhang artista na makapasok sa mas mainstream na proyekto at endorsements. Si Gina Lima ay nakilala sa ilang pelikula tulad ng My Fairy Tale Love Story noong 2018 at Live Show 4 noong 2023. Kilala siya sa kanyang masayahin at mabait na personalidad at minahal ng kanyang mga kaibigan at taga-suporta. Sa kabila ng kanyang pag-usbong sa industriya, ang mga nakaraang araw ay hindi tungkol sa kanyang bagong proyekto, kundi sa mga nakalulungkot na balitang kumakalat sa social media tungkol sa kanyang umano'y pagkamatay.
Idineklarang dead on arrival ang biktima dahil umano sa cardiorespiratory distress.
Isang netizen ang nagbahagi ng screenshot mula sa Instagram story ng fitness coach na si Kevin Tan, kaibigan ni Gina. Ibinahagi ni Kevin ang isang video kasama si Gina na may caption, "Hanggang sa muli, mahal kong kaibigan, mamimiss ka ng lahat ng tropahan. Isang taong mabait, masiyahin at mahal ng lahat ang nawala ngayong araw." Kasunod nito, nagpost si Kevin ng video na umano'y nagpapakita ng ilang lalaki na hinahatak palabas ng isang pulang kotse si Ivan na inaakusahan ng pananakit kay Gina hanggang sa umano'y kanyang pagkawala ng buhay. Ayon sa mga sumunod na ulat, nahuli umano si Ivan sa ospital at hindi napigilan ang galit ng mga kaibigan ni Gina. May ilang post din na nagsasabing hindi umano ito ang unang pagkakataon na may reklamo laban kay Ivan, bagamat wala pa rin kumpirmasyon mula sa mga otoridad. Samantala, ang social media personality na si Valentine Rosales, matalik na kaibigan ni Gina, ay nagbahagi rin ng matinding post sa Facebook. "Hoy Ivan Cesar Ronquillo, kahit mag-deactivate ka pa ng Facebook mo, hindi ako papayag na walang hustisya sa pagkamatay ni Gina Lima. Hayop ka, mas matangkad ka pa sa akin. Binugbog mo siya ng malala, tapos iniwan mo lang ng nakahandusay sa kwarto.
Namatay ang kaibigan ko gawa ng internal bleeding. 6 na oras ng patay bago sinugod sa ospital. Napakahayop mo. Magbabayad ka sa kulungan. Lintik lang ang walang ganti. Sa sumunod na post ni Valentine, makikita na nahuli ng mga pulis si Ivan. Subalit wala pang opisyal na detalye kung ano ang kinasasangkutan niya sa kasalukuyang imbestigasyon. Mahalagang paalala sa publiko, pawang alegasyon pa lamang ang kumakalat online. Hanggang sa makapagbigay ng malinaw na pahayag ang pamilya, Viva Entertainment at mga otoridad, nananatiling palaisipan ang totoong nangyari sa likod ng mga social media posts. Ang kaso ay nagdudulot ng malawak na diskusyon tungkol sa kaligtasan sa relasyon, lalo na sa kababaihan. Maraming netizens ang nagbabahagi ng kanilang mga mensahe ng suporta at pagbibigay babala na nagsasabi na dapat maging maingat sa pagpili ng kapareha at huwag palampasin ang anumang marahas na senyales. Habang patuloy ang imbestigasyon, nananatiling nakabibinging tanong ang buong pangyayari. Ang publiko at mga tagahanga ni Gina ay nananatiling nagbabantay at naghihintay ng opisyal at mapagkakatiwalaang impormasyon mula sa mga kinauukulan. Sa kabila ng lungkot at pagkalito, ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malawak na kamalayan tungkol sa karahasan at hustisya para sa mga biktima.